Hello guys, good morning. Saan nga ba natin makita ang mga nag-unfollow sa atin sa ating FB page or nag-hide? Punta tayo sa aking profile. Pindutin natin ang kaliwa, pwede sa kanan. Sa kaliwa na lang guys para mabilis. Para na pasikot-sikot pa. Sa ating profile sa baba, click natin ang dashboard. Scroll down, hanapin natin ang help and guidance, professional mode. Hanapin natin ang insight, view insight. Yan, makikita natin ang laman ng ating dashboard guys. Then click see details sa taas. Ayan, makikita natin ang discovery ng ating dashboard. Lahat yan makikita natin ang post engagement, reaction, comment, share, and clicks. Thank you nga pala sa nag-click sa aking link and videos, photos. Ayan guys, may nag-unfollow sa akin tatlo. Nakailangan guys, yan talaga ang buhay. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and follow for more.